Oh, sir, ba't ka huminto?
Sigurado na ako ngayon, Ramos. Si Carolina Astor yun.
Anong ebidensya mo, sir?
Hindi mo ba nakita yung Lorenang yun? Magkamukha sila ni Astor. Tsaka, bakit hindi niya masabi-sabi kung taga saan siya? Halatang halata. Ayaw magpa-trace. Guilty. Si Astor talaga siya.
Oh, ate, bakit?
Dumating yung pulis. Si Santiago, yung dating gustong humuli sa akin.
Si- siya pala yung bisita kanina. Ate, ate, buti na lang hindi ako lumabas. Ako, lagot talaga tayo nun kapag nakita tayo magkasama. Bakit daw ba? A- anong kailangan niya sa'yo?
Tristan, alam na niya. Ewan ko, alam na yata niya eh. Alam na niya na ako si Carolina Astor.
Hindi sapat ang haka-haka lamang. Kailangan pa rin natin ng matinding ebidensya. Isa pa, kung si Carolina Astor ngayon, bakit pa siya lalapit sa pamilya ni Wilfred? At take note, sir, ha, nagpakasal pa. Hindi gawain ng mga kriminal yan, sir. Kadalasan, lumalayo sila sa pamilya ng biktima.
Ate, ate, baka naman mali ka. K- kasi 'di ba kung, kung alam na niya, 'di ba sana hinuli ka na niya kagad.
Tristan, alam na niya. Nararamdaman ko. Kung paano niya ako tanungin. Kung paano niya ako tingnan ng mabuti. Paano niya ako hinuhuli sa tingin. Parang pilit niya ako pinapaamin. Tapos Tristan, binanggit pa niya na kamukha ko daw si Carol.
Hindi mo rin masasabi. Marami tayong kaso na pamilya mismo ang number one suspect sa mga krimen. Malay mo, baka nakipagkuntsaba siya kay Wilfred para patayin si Joy Santos.
Ate naman kasi. Ba't naman kasi sa dami ng pera mo, di mo naisip mo papalit ng mukha?
Tristan naman. Nagpapatawa ka ba?
Ate, so sorry, sorry. Na- naisip ko lang. P- pero 'di ba, uso naman yun ngayon? Mano man lang nagpabago ka ng konti sa mukha mo, 'di ba?
Sana nga ginawa ko yun. Kasi di ko na alam yung gagawin ko ngayon eh.
Everything is possible sa mga krimen. Everyone's a suspect.
Sir, bakit hindi mo lang iniwan sa Mindoro yung mga kaso na yan? Total, dito ko na rin ma-assign sa Maynila eh. Dapat, iba na ang inaasikaso mo. I'm sorry to say, sir, ah. Cold case na talaga ang kasong yan eh.
Nung kaharap ko si Santiago kanina, Tristan, hindi ko alam kung paano ko kinaya yun, pero pakiramdam ko parang di ako makahinga.
Ang hirap. Ang hirap-hirap.
Mahirap bitawan ng kasong to, Ramos. Ito lang ang kaso na hindi ko na-solve sa twenty years kong pagserbisyo bilang pulis. Ayoko lang na malusutan ako. Kaya dapat mahanap ko na yung ebidensyang sinasabi mo para mapakulong ko na yung kriminal na yan.
Ate, tahan na, ha?
Tristan, ayoko makulong. Ayoko mawala ko anong meron ako ngayon. Buo na yung pamilya. Andito ka na, magkasama na tayo. Ayoko mawala sa akin to. Ayoko malayo ako sa inyo.
Ate, ha? Ate, tahan na. Hindi ka makukulong. Hindi. K- kasi hindi naman din ikaw yung pumatay, di ba?
Pero sa mata ng pulis na yun, Tristan, ako yung killer. Kitang-kita ko. Iniisip niya ako yung killer. At hanggat sa hindi natin nahahanap kung sino ba talaga pumatay kay Joy, Tristan, ako yung madidiin dito. Ako yung makukulong. Para sa mga tao, ako yung masama. Tristan, paano kayo? Paano si Wilfred? Si Leah? Ang bata-bata pa ng anak ko. Kawawa naman yung anak ko. Ayoko lumaki si Leah na nasa kulungan yung nanay niya. Higit sa lahat, Tristan, ayoko... Ayoko lumaki siya nang wala ako sa tabi niya. Ayoko mawala kayo sa akin.